May mga kwento sa probinsya na kahit gaano mo gustong kalimutan, hindi mo talaga magagawa. Sa isang maliit na baryo sa Samar, may isang pangyayaring halos burahin sa alaala ng mga nakasaksi. Isang gabi ng sigawan, kaluskos, at amoy ng dugo na hindi na muling nawala sa hangin. Sabi nila, katang-isip lang daw ang mga aswang. Pero paano kung isang gabi, marinig mo mismo ang pagaspas ng kanilang pakpak sa bubong ninyo? Isang kwentong base sa totoong pangyayari. Mula sa isang tagapakinig na minsang tumira sa pinakakilalang baryo ng mga aswang sa Samar. Bago tayo magsimula, kung gusto mo ng mga kwentong katatakutan, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kwentong katatakutan na aking ibabahagi. Ngayon huminga ka ng malalim, patayin mo ang ilaw at sabay-sabay nating pakinggan ang kwentong ito. Ang Aswang sa Samar. Itago mo na lang ako sa pangalang Ella. Lumaki ako sa probinsya ng Samar, isang tahimik na lugar na napapaligiran ng kakahuyan at dagat. Pero sa likod ng katahimikang iyon, may mga kwentong ayaw naming pag-usapan, lalo na kapag gabi. Mga kwentong paulit-ulit na kinukwento ng matatanda tungkol sa mga nilalang na naglalakad sa dilim, naghahanap ng laman. Lumaki akong hindi naniniwala sa mga ganong kwento hanggang sa lumipat ako sa bahay ng lola ko sa isang liblib na barangay. Malayo iyon sa sentro. Halos 3 kilometro mula sa pinakahuling bahay bago pumasok sa kakahuyan. Ang sabi ni Mama, doon daw ako muna tumira habang nag-aaral para may magbantay sa akin. Hindi ko alam, iyon pala ang simula ng pinakamatinding bangungot ng buhay ko. Unang gabi ko pa lang, napansin ko agad na kakaiba ang lugar. Tahimik, pero hindi yung normal na tahimik. Parang may nakamasid kahit wala ka namang nakikita. Pagbaba ng araw, halos sabay-sabay nagsasara ng pinto ang mga kapitbahay. Wala kang maririnig kundi hampas ng hangin at huni ng mga kuliglig. Minsan may kumakaluskos sa labas, pero hindi mo alam kung tao, hayop o kung ano. Si Lola, madalas magdasal tuwing 6:00 pa lang ng gabi. Lagi niyang sinasabing huwag akong lalabas kapag madilim na. May mga mata sa paligid, Ella. At hindi lahat ng mata galing sa tao. Tinuturing ko lang iyon bilang pamahiin.
Hanggang sa isang gabi, nagbago ang lahat. Bandang 12:00, nagising ako dahil sa tunog ng mga manok. Isa-isa silang nagsisigawan parang may kinakatakutan. Akala ko may ahas o pusa, kaya sumilip ako sa bintana. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, may nakita akong anino sa bakuran mahaba, payat, at nakayuko. Parang babae pero kakaiba ang kilos. Dahan-dahan siyang naglalakad, paikot-ikot sa mga manok na para bang may hinahanap. Hindi ko alam kung bakit, pero nanlamig ang buong katawan ko. Gusto kong sumigaw pero parang may pumipigil. Napansin kong biglang tumingala ang aninong iyon, diretso sa bintana kung saan ako nakasilip. Ang mga mata niya, parang kumikislap sa dilim, at sa sandaling iyon, alam kong hindi iyon tao. Tumakbo ako papunta kay Lola, nanginginig at halos hindi makapagsalita. Pero nang sumilip si Lola sa labas, wala na raw tao. Tahimik na ulit ang paligid, pero may iniwan iyong kakaibang amoy parang dugo na pinatuyo sa araw. Kinabukasan, may kumalat na balita. Isa sa mga manok ng kapitbahay, natagpuang patay sa bakuran. Bukas ang tiyan, at wala ni isang patak ng dugo. Doon nagsimula ang sunod-sunod na gabi ng takot. At sa bawat pagdaan ng dilim, mas lalong lumalapit ang aninong iyon sa aming bahay. Pagkatapos ng gabing iyon, halos hindi na ako mapakali. Kahit umaga, pakiramdam ko may mga matang nakamasid sa bawat galaw ko. Ang mga aso sa paligid ng bahay ni Lola, laging tahol ng tahol kapag lumalalim ang gabi. Minsan nga, parang nakatingin sila sa iisang direksyon sa likod ng bahay namin, kung saan may matandang puno ng mangga. Tuwing madaling araw naririnig kong bumubulong si Lola habang hawak ang rosaryo. Sinasabayan niya ng pagsunog ng insenso at mga tuyong dahon na hindi ko kilala. Tinanong ko minsan kung para saan iyon. Pero ang sagot lang niya ay, para hindi sila lumapit. Hindi ko na inusisa, pero mas lalo akong kinabahan. Ilang araw ang lumipas, nagsimulang magkasakit si Lola. Palagi siyang nilalagnat at tuwing gabi, sinasabi niyang may mabigat na nakadagan sa dibdib niya habang natutulog. Napansin kong may mga marka sa leeg niya, maliliit na sugat na parang kagat ng hayop. Dinala namin siya sa albularyo sa kabilang baryo. Ang sabi ng matanda, may nilalang daw na gustong kunin ang kaluluwa ni Lola. Kinagabihan, ako lang mag-isa sa bahay. Si Lola, dinala muna sa bahay ng pinsan ko para mabantayan. Tahimik ang buong paligid pero may kung anong lamig sa hangin na kakaiba. Habang nakahiga ako, napansin kong may mabagal na kaluskos sa labas ng bintana. Parang may humahaplos sa dingding. Dahan-dahan kong binuksan ang kurtina. At doon ko siya muling nakita. Ang aninong babae, nakatayo sa ilalim ng buwan.
Pero ngayon, mas malinaw na. Ang mukha niya ay maputla, halos walang dugo, at ang mga mata niya ay parang dalawang butas na itim na walang laman. Nakangiti siya, ngunit sa halip na mga ngipin, parang matutulis na pako ang nakasilip sa kanyang bibig. Napatras ako mula sa bintana, pero hindi ko maigalaw ang katawan ko. Parang may malamig na hangin na humaplos sa balat ko, at sa sandaling iyon, naramdaman kong bumukas ang bintana kahit hindi ko hinawakan. Dahan-dahan, parang may pumasok na hindi mo nakikita. Ang ilaw ng lampara ay kumikislap. At sa bawat pagdilim, mas lalo kong nararamdaman ang presensya niya sa loob ng kwarto. Mabigat ang hangin, parang may nakatayo sa tabi ng kama ko. Naramdaman ko ang paghinga, mabagal, malalim, at amoy na parang pinaghalong lupa at dugo. Hindi ko alam kung paano ako nakatulog pero paggising ko, bukas pa rin ang bintana. Sa ilalim nito, may mga bakas ng paa. Maliliit, pero mahahaba ang kuko. Parang hindi sa tao. Kinabukasan, bumalik si Lola. Pero sa unang tingin ko pa lang sa kanya, alam kong may nagbago. Ang mga mata niya ay hindi na dating kay Lola. Malamlam. At sa tuwing tititigan ako, parang may ibang nilalang na nakasilip sa loob. At mula noon, bawat gabi, naririnig kong may boses na bumubulong mula sa labas ng bintana. Hindi ko maintindihan, pero paulit-ulit nitong binabanggit ang pangalan ko. Simula nang bumalik si Lola sa bahay, tila may nagbago sa paligid. Ang mga halaman sa bakuran na dati luntian, unti-unting naninilaw. Ang mga hayop na dati ay malalakas, isa-isa nang nagkakasakit. Sa gabi, kahit gaano ko isarado ang bintana, ramdam ko pa rin ang malamig na simoy ng hangin na parang galing sa ibang mundo. Isang gabi, nagising ako nang walang dahilan. Tahimik ang lahat, pero may mabigat na presensyang bumabalot sa buong bahay. Tumayo ako at dahan-dahang naglakad papunta sa silid ni Lola. Bukas ang pinto at mula sa loob, may liwanag ng kandila. Sa gitna ng kwarto, nakita ko si Lola na nakaupo sa sahig, nakapikit at may hawak na mangkok na may dugo. Hindi ko alam kung saan nanggaling ang dugo, pero naamoy ko agad ang bakal na amoy nito. Nagsalita siya ng mahina, parang may kinakausap. Hindi ko maunawaan, pero paulit-ulit niyang sinasambit ang mga salitang hindi ko pa naririnig kahit kailan. Para siyang nagdarasal, pero ang tono ay malamig, mabagal, at nakakatindig balahibo. Nang mapansin niyang gising ako, bigla siyang tumigil.
Dahan-dahan siyang lumingon at sa unang pagkakataon, nakita ko ng malinaw ang mga mata niya. Maitim, at sa gitna ng mga iyon, may kumikilos na parang liwanag ng apoy. Hindi iyon ang mga mata ni Lola na nakilala ko. Kinabukasan, tumahimik siya buong araw. Hindi kumain, hindi lumabas. Pero nang dumilim, narinig kong muli ang mga bulong mula sa labas ng bahay. Mas malinaw na ngayon, mas malapit. Parang may tatlong boses na nag-uusap sa labas. Pero wala akong makita kahit sumilip ako sa bintana. Kinagabihan, habang nakahiga ako, napansin kong bukas ang pinto ni Lola. Mula sa loob, may liwanag ng kandila at anino ng isang tao na nakayuko. Lumapit ako ng marahan at nang silipin ko, halos hindi ako makahinga sa nakita ko. Si Lola, nakatayo sa gitna ng silid. Pero ang balat niya ay tila lumuluwag. Ang mga kuko niya ay humaba at sa gilid ng bibig niya may tumutulong itim na likido. Ang tinig niya ay mababa at parang galing sa ilalim ng lupa. Humarap siya sa akin at sa isang iglap, naintindihan ko ang totoo. Hindi na siya tao. Ang nilalang na bumibisita sa amin tuwing gabi, hindi pala umaalis. Pumasok na pala ito sa katawan ni Lola. Tumakbo ako palabas ng bahay. Pero habang tumatakbo ako, naririnig ko ang boses niya na tumatawag sa pangalan ko. Mabagal, paos, at puno ng galit. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, pero alam kong hindi naligtas ang bahay na iyon. Nang lingunin ko ang bahay, nakatayo siya sa may pintuan, nakatingin sa akin. At sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita ko ang pakpak na unti-unting tumutubo mula sa kanyang likod. Tumakbo ako ng walang direksyon sa gitna ng dilim. Ang mga paa ko ay halos hindi ko na maramdaman sa sobrang takot. Ang tanging ilaw ay mula sa buwan, na tila nakamasid din sa akin, malamig at mapanood. Nang marating ko ang bahay ng pinsan ni Lola, kumatok ako ng mabilis at halos mabuwal sa pagod. Doon ko napagtanto na wala na pala sila roon. Ang bahay ay bakante at tila matagal nang hindi tinirhan. Sa isang mesa sa loob, may naiwan na lumang kahon na gawa sa kahoy. Nakalagay doon ang pangalan ni Lola, nakaukit sa takip. Binuksan ko yon at sa loob ay may mga lumang litrato, punit na pahina ng mga lumang sulat, at isang maliit na bote na may tuyong dugo sa loob. Sa mga litrato, nakita ko si Lola mas bata, kasama ang isang babae na kamukhang kamukha ng nilalang, na nakita ko sa labas ng bahay ilang gabi na ang nakalipas. Sa likod ng litrato, may nakasulat na pangalan, Rosa. Habang tinitingnan ko yon, biglang bumigat ang hangin. Parang may presensyang dumaan sa paligid. Ang mga pahina ng sulat ay biglang lumipad at bumukas sa gitna.
Doon ko nabasa ang mga salitang parang isinusumpa ang isang tao. Nakasulat, ang dugo ay magbabayad sa dugo. Hanggat may tagapagmana, hindi matatapos ang gutom. Doon ko naintindihan, si Lola si Rosa, at ako iisa ang dugo. Isa pala kaming lahi na may dalang sumpa. Matagal nang tinakasan ni Lola ang katotohanan, ngunit ngayong mahina na siya, bumalik ang nilalang na matagal niyang iniwasan. At ako na lang ang natitirang tagapagmana ng sumpang iyon. Habang binabasa ko pa ang mga sulat, narinig kong may mga yabag sa labas. Mabigat, mabagal, at papalapit. Ang mga anino sa labas ng bintana ay gumagalaw, mahahaba, at may anyong hindi pangkaraniwan. Nang tumingin ako, may tatlong nilalang na nakatayo sa bakuran. Lahat sila ay payat, maputla, at may mga mata na kumikislap sa dilim. Hindi ko alam kung saan ako tatakbo. Ang tanging nasa isip ko ay ang lumang simbahan sa dulo ng baryo. Sabi ni Lola noon, iyon daw ang huling lugar na hindi kayang lapitan ng mga nilalang sa dilim. Tumakbo ako roon. Dala ang kahon at ang mga sulat. Habang papalapit ako, ramdam ko ang bawat paghinga nila sa aking likuran. Parang hinahabol ako ng mga aninong walang katawan nang maabot ko ang pinto ng simbahan. Dahan-dahan kong itinulak iyon at pumasok. Sa sandaling iyon, tila huminto ang lahat. Tahimik pero mabigat. Ang mga kandila ay biglang nagliyab ng sabay-sabay. At sa gitna ng altar, nakita ko ang isang lumang krus na puno ng mga bitak. Lumingon ako sa pinto at nakita ko silang nakatayo sa labas. Hindi sila makapasok, pero naririnig ko ang mababang ungol nila. Ang mga mata nila ay nakatingin sa akin, gutom at galit. Alam kong hindi pa tapos. Sa sandaling iyon, naramdaman kong may mainit na likidong dumaloy sa kamay ko. Nang tiningnan ko, may sugat ako sa palad. At sa bawat patak ng dugo, parang lumalakas ang mga nilalang sa labas. Napagtanto ko na ang dugo ko mismo ang kailangan nila. Ako ang kasunod. Sa loob ng lumang simbahan, nanginginig ang mga kamay ko habang hawak ang kahon ni Lola. Ang mga nilalang sa labas ay patuloy na nakamasid. Ang kanilang mga anino ay gumagalaw na parang usok na may buhay. Sa bawat tibok ng puso ko, parang lalong lumalapit ang dilim sa paligid. Ang amoy ng dugo, pawis, at lumang kahoy ay naghalo. At sa loob ko ay unti-unting sumisiksik ang pakiramdam ng pagkawala ng pag-asa. Binuksan kong muli ang kahon at sa ilalim ng mga sulat, may nakatabing maliit na piraso ng papel na tila matagal nang itinago. Nakasaad doon ang huling bilin ng isang taong nagngangalang Rosa. Sabi ng sulat, ang sumpa ay hindi mapuputol sa dasal, kundi sa sakripisyo ng sarili. Ang huling tagapagmana, kailangang isuko ang dugo sa sagradong lugar, kung saan unang ipinanganak ang gutom. Sa paligid ng simbahan, may lumang lagusan na bumababa sa ilalim ng lupa. Binuksan ko iyon gamit ang kalawangin na kandado at pumasok ng walang pag-aalinlangan. Habang bumababa ako, mas lalong lumalakas ang ugong ng hangin at ang amoy ng bulok na laman. Ang sahig ay basa at bawat hakbang ay parang may buhay na sumusunod. Sa dulo ng lagusan, may isang bilog na altar, gawa sa bato at may mga simbolong nakaukit sa paligid. Sa gitna nito, may palanggana na puno ng tuyong dugo. Naramdaman ko ang panginginig ng lupa at mula sa dilim, may umusbong na anyo ng isang babae manipis. Mahaba ang buhok at ang balat ay kulay abo. Ang mga mata niya ay kumikislap na parang apoy. Alam kong siya si Rosa, ang pinagmulan ng lahat. Nakatingin siya sa akin. At sa loob ng isip ko, parang may tinig na nagsasabing ako ang magtatapos sa sinimulan niya. Hindi ko alam kung paano, pero parang ginagabayan ako ng isang puwersa. Inilapat ko ang kamay kong may sugat sa ibabaw ng palanggana. Sa sandaling dumikit ang dugo, umalingawngaw ang hangin sa paligid, at ang mga pader ng lagusan ay parang umiyak ng itim na likido. Ang mga nilalang sa labas ng simbahan ay nagsisigawan. Ang mga anino ay naglaho isa-isa. Sa altar, nagliyab ang dugo at nagmistulang apoy na nagmula sa ilalim ng lupa. Ang liwanag ay pumunit sa dilim, at sa loob ng ilang segundo, ang buong lugar ay nabalot ng puting liwanag na halos makabulag. Pagmulat ko, umaga na, wala na ang mga nilalang, tahimik ang paligid. Ang simbahan ay tila mas luma, mas sira, at wala na ang lagusan sa ilalim. Nasa tabi ko ang kahon ni Lola, ngunit sa loob ay abo na lang ang laman. Bumalik ako sa bahay kinabukasan. Ang mga hayop ay tahimik, ang hangin ay magaan, at ang mga tao ay nagsimulang bumalik sa kanilang mga gawain. Ngunit sa likod ng bahay, sa ilalim ng puno ng mangga, may nakita akong maliit na bakas ng paa na may mahahabang kuko. Parang paalala na kahit nawala na ang mga nilalang, hindi tuluyang natapos ang sumpa. Makalipas ang ilang linggo, umalis ako ng Samar.
Pero gabi-gabi, tuwing manahimik ang paligid, minsan naririnig ko pa rin ang boses na bumubulong ng pangalan ko. Mabagal, mahinahon, at tila nanggagaling sa malayo. Hanggang na ngayon, tuwing isasara ko ang mga mata ko, nakikita ko pa rin si Lola nakatingin, nakangiti, at may apoy sa mga mata. At doon ko naisip baka ang sumpa, hindi kailangang ipasa sa dugo. Baka sapat na ang takot para manatili ito sa buhay ng bawat nakarinig ng kwentong ito. Ang kwento ng aswang sa Samar ay hindi lamang isang alamat o paniniwala. Ito ay paalala na sa bawat tahimik na gabi sa mga liblib na baryo, may mga nilalang na nagmamasid, naghihintay, at handang bumalik sa bawat sulok ng mundo na iniwan nila. Ang mga mata nila ay sumusunod, at ang kanilang gutom ay hindi natatapos sa isang gabi lamang. Kung naramdaman mo ang takot sa bawat linya ng kwentong ito, isipin mo na maaaring may nagmamasid din sa iyo ngayong gabi. Ang dilim ay puno ng lihim, at hindi lahat ng lihim ay dapat malimutan. Muli, kung gusto mo ng mga kwentong katatakutan, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kwentong katatakutan na aking ibabahagi. Hanggang sa muli, mag-ingat sa dilim at bantayan ang mga mata sa paligid mo.